Guys, ganito po pala kung paano magbitay sa ibang bansa. Ang video pong ating mapapanood ay isang babaeng binibitay nila na kung saan itong babae po ay nakagawa ng isang kasalanan. Ang kasalanan po yata niya ayon sa mga comment na aking nabasa ay iniwan niya po itong kanyang 11 months old na anak nang 10 days para magbakasyon kasama ang kanyang boyfriend. Ito po yung viral na video na kung saan binibitay nila ang isang babae. Iniwan daw po niya itong kanyang anak na babae na 11 months para magbakasyon kasama ang kanyang boyfriend. Namatay po ang kanyang anak dahil sa gutom at dehydration. Narito po ang mga ilang comment na aking nabasa. Nakakaawa po 'yan yung babae umiiyak po siya siguro nagsisisi siya sa nagawa niyang kasalanan po ba ang naging hatol sa kanya?